Talaga po, Mommy? Lumabas na po ang baby brother ko?
Yes, anak. Ang cute-cute niya nga eh.
Wow, Mom, congratulations!
Ay, Ate Meldy, salamat.
Kailan ko po ba siya pwede makita?
Nako, anak. Ah, siguro pagtapos ng school mo, pwede kang samahan ni Lola dito.
Yay! Uh, what about po si Daddy? Alam niya na po ba?
Oh, oh, alam na ni Daddy. Ano lang, ah, nasa trabaho siya. Kaya pabayaan muna natin, ha?
Okay po, Mommy. See you later!
Okay, I love you, anak. Bye-bye. Talaga bang nasabihan na natin si Jordan, ma?
Of course. Ayan, alam ni Nanette. Pagkapanganak na pagkapanganak mo, minessage ko siya agad.
Bakit? Bakit hindi pa siya dumadalaw?
Sinabi mo na kay Tori, di ba? Ah, pabayaan na muna natin si Jordan. Ang pinakamahalaga ngayon, ang importante, naging maayos yung panganganak mo, di ba? Eh, tsaka, salamat na lang kay Leo na nandun siya nung pumutok yung panubigan mo, di ba? To the rescue siya, di ba, tita?
Oh, yes. At tatanawin kong malaking utang na loob kay Leon yung pagdadala niya sa'yo dito sa ospital. Mabuti pa siya. Ever present.
Mm-hmm.
Tori, hindi ka pa ba tapos dyan? Baka malilate ka na sa school.
Konti na lang, Yaya. Promise, konti na lang to.
Surprise!
Daddy! Namiss po kita!
I miss you more, anak.
Tamang-tama po yung dating mo, Daddy. May isa-celebrate po tayo.
Talaga? Ano, ano yung celebrate natin?
Hindi niyo po ba alam? Nag-give birth na po si Mommy. Nasa ospital po siya ngayon kasama si Lola.
Ang cute-cute mo talaga. Hmm.
Manong-mana ka sa akin, ha?
Uy! Uy, hindi ah. Siguro mata lang. Pero yung iba, lahat na yan sa akin yung nakuha. <laughs>
<laughs>
Oh.
Cristy, salamat, ha? Salamat sa pagkilala mo sa akin bilang ama sa bata.
Oo naman, Leon. Deserve mo yun. Ikaw ang ama ng bata. Hindi na yun magbabago.
Hindi ba't mula pa noon, saksi ka pa sa panahon na ang pag-ibig niya'y sa akin.